Yan, good. Gandang tanghali po na sa inyo dyan. At kami galing na sa pagkakalaykay at kami umuwi na sa amin at nagpakapagsaing na ako. Ito po yung kapatid ko. Laba naman po siya pagdating po sa kanyang bahay at mapapasma siya. Naglalaba. Yun po ang kapatid ko. Yan, masipag po din yan. <laughs> Pagdating sa kalaykay, ayan naman siya, oh. Parang ako po yan. Yan, parang ako ay, guys! Gandang tanghali sa iyo mga guys. Yan si Atang Ate. At nagbablog-vlog ako ng kaunti at wala akong i-upload mamaya. Para po ako may i-upload po mamaya, kailangan ko pong mag-vlog. At ako po ay iikot dito. Yun po, nakaubos kayo? Abare ang anak mo! Ito po ang likod po ng Nina Tisoy. Shout out po daw, sabi ni Tisoy. Tisali, ano niluluto mong ulam?
Munggo ako, munggo.
Ah, munggo. Nagluluto daw si Ate Sally ng munggo. Magbablog-vlog po ako. Hi, Rot!
Hi.
Rot, Rot, Rot!
Good morning!
Shout out ka man, ate ka man, dali ha.
Good morning po. Shout out po kay Ma'am Bless, kay Paring Dennis, saka kay Sir Ronald Tumbagahon. Saka sa lahat po, good morning po.
Yan, ayan po, ay kasama ko din po magtrabaho, kaya lang po siya ay nakadestino po ngayon po sa loob. Sa loob po siya ngayon, sa loob po siya ng banyo. Yan. At siya daw ay uuwi na at siya daw ay maglosaing na at para po sa kanyang pamilya.
Opo, at gutom na po sila.
Yan.
Thank you po. Good morning.
<laughs>
Sana kayo lagi nasa ano, ingat po kayo sa trabaho.
Ayan. Good morning po daw. At ako ay nag-iikot-ikot. Nagbablog ng kaunti-unti. At ako po ay iikot din dito. Shout out po sa inyong lahat dyan. Yung pambahay ni Talabagor. Yun po, si Talabagor. Ayan po ang bahay ni Talabagor. Yan, ayun po ang amin din team. Team Pula. Ako po ay pauwi na uli sa amin at umikot-ikot lang po ako. Where to said you Say you love me. Sari, sari, kahit munti ang halaman doon ay sari-sari. Yun po si Kalule, yan. Oh, Kalule, shout out. Oh, yun, ayan po yung mabait po yan, si Kalule, anak, kapatid po yan ni Kapain. Oh, CJ, ari po ang bahay ni CJ. CJ, shout out. Ayan po ang bahay ni CJ. Oh, ang ganda ng tayo ni CJ. <laughs> Yan. Ito po ang bahay po ni na CJ. CJ? Anong almusal, CJ? Yan, CJ po, oh, yan, oh. Ang ganda ng tayo, yan. <laughs> Ito po ang bahay ni na CJ, yan. Yan po ang bahay ni na CJ, yung kasama ko pong mag-live tuwing gabi. At sila ay may mangga pa. CJ, hingi ako mangga mamaya, ha? Oh, yan, oh, mangga nila, oh, kalat sa lamisa. <laughs> At ako ay <clears throat> uwi na po sa amin at ako po ay maghihinaw po ng katawan at medyo po nangati po ako dahil po ako ay nagdakot na nagdakot po ng basura po doon po sa tabing dagat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!